Malinis naman kamay ko eh. Shout out! Summer! Ito yung gym. Pwede tayo mag-basketball dito. Ang view dito kapag gabi. Yan ang Liana's Mall. Ayan. Ayan. Umabot ng hanggang Bicutan yung traffic. Good morning guys. So ayan, ang tagal nating walang upload sa ating YouTube. Dahil napaka-busy talaga. Ngayon ay paalis ako ng Bulacan. So dito kasi ako nakatira sa Baliwag, Bulacan. Sabado pa ako dito ng umaga. So galing pa ako ng Batangas. Hinatid ko muna sila si boss ng Friday ng gabi. So bumiyahe din ako agad at saka natulog muna ako sa Manila. Umuwi ako dito ay Sabado na ng umaga. So ngayon ay Lunes, so holiday ngayon. Balikan ko na naman sila si boss sa Batangas. Ayan, so ngayon ay 6:45. So tingnan natin kung anong oras tayo makakarating sa Batangas. Sa Nasugbu, Batangas. Sa Tali Beach yung bahay nila. Ayan, ang ganda ng panahon. So ayan, itong lugar na to ay pinagbarilan. Pero yung lugar namin dito sa Bulacan ay Katulinan. Barangay Katulinan. Ang luwag ng kalsada guys. So ito pala yung bypass galing Baliwag. Pa-exit ng Pulilan. Ayan, napakaluwag. Gusto lang mayroong mga portion ditong ginagawa. Ayan, nire-refer. So ayan guys, naka-exit na ako ng Pulilan. Nandito na tayo ngayon sa NLEX. Ayan, ang luwag din.
One eternity later.
Ayan guys, kain tayo guys. Chicken, chicken. Ito ay gravy. Sana hindi tayo magkalat dito. Walang kutsara kaya kakamayin ko na. Malinis naman kamay ko eh. Kain guys. <coughs> Masarap din pala ang chicken dito sa 7-Eleven, parang Jollibee din.
Pwede na!
Hindi naman sila magkalayo.
So ayun guys, tapos na akong kumain. Aalis na ako. So ngayon ay 9:20 na. So siguro mga 12 nandun ako sa Batangas. Alright.
1 week later.
So ayan guys, nakarating na ako dito sa bahay ni Boss Batangas. Ayan. So kararating ko lang. Ang oras ngayon ay 11:56. Ayan. So 11:56 tayo dumating. Umalis ako sa Bulacan kanina ay 6:30. Ayan. So dumaan pa ako ng Manila at saka dumaan din ako ng Tagaytay. Siguro kung hindi lang ako dumaan ng Alabang at saka sa Tagaytay, siguro mga 11 nandito na ako. Shout out. <laughs> Ah, luwag ng kalsada. Kaya naantok ako. Summer. Hmm? <laughs> So ayan guys, malapit na kami alis. Mag-alas 2 na. So alas 2 daw kami alis. Ayan, uwi na kami ng Manila. Inantay ko na sila si boss.
One eternity later.
Summer! Ready ka na, Summer?
Sa aking kwentong sumasapuso.
4 hours later.
What's up guys? So ngayon, grabe, busog na busog ako. Ang sarap ng ulam ni ate. Yung sinabawan na yellow pin. Kaya grabe. Nasubrahan yung kain ko. Hindi ko na control sarili ko. Kaya pupunta ako ngayon sa gym dahil maglalakad lang ako. Kahit mga 15 to 20 minutes lang. Bumaba lang yung mga ano natin kinakain. Kumbaga, patutunawin natin yung kinakain natin. Alright. Samahan niyo ako guys. Tara. Dala natin ang flashlight. Sinilas na tayo. Nakalock na pinto. May tao kanina sa gym. Ewan ko lang ngayon. Wala na. May ilaw pa. Di pa napatay ang ilaw. Ayun, wala nang tao pero may ilaw pa. Ito yung gym. Pwede tayo magbasketball dito. Ayan. So dito ako maglalakad ngayon. May sipon pa ako. Pambihira. Ayan. Dito lang tayo maglalakad. <laughs> Ayan na yung Skyway. Ayan. Papuntang Makati, papuntang Calamba.
So ayan guys, tapos na tayo naglakad. So umabot ako ng 30 minutes. And so pakita ko sa inyo ang view dito kapag gabi. Ayan. Ganyan yan ang view dyan pag gabi.
Wow!
May nakaharang lang oh. Ayan. So bukas ng umaga ay babalik ako dito dahil hindi kami aalis ng maaga papuntang opisina dahil magsimba pa si boss dahil anniversary nila ni boss bukas. So magsimba muna sila bago pupunta ng office. 6:45 daw kami alis dito. So susunduin ko na lang siya sa simbahan. So bukas ng umaga babalik ako dito at pakita ko sa inyo yung magandang view dyan. Ayan. So pupunta tayo doon sa kabila. Pakita ko rin sa inyo yung view doon sa kabila. So i-off ko muna tong ilaw dito. Yan. Yeps. Yan. Yan. Wala na. So ayan naman yun sa kabila guys. Ayan ang Lianas Mall. Ayan o. Sa tapat lang namin yung Lianas Mall. Ayan. Pagdating naman dito. Ayan ang Laguna Lake. Diyan. Laguna Lake yan dyan. So, ganyan ang view kapag sa gabi. So, babalik tayo bukas ng umaga dito para makita niyo kung gaano kaganda dito. Ayan. Alright. Dito tayo sa taas.
Tomorrow.
So, ito na yung view guys kapag umaga. Ayan. Ayan ang napakagandang view dito guys. Ayan yung Skyway. Ayan, dito yan sa Muntinlupa. Kaya papuntang Makati yan. Ayan. So, punta tayo doon sa kabila. Yung pinakita ko kagabi. Ayan, dito tayo sa... Magpapatong tayo dito. Ayan guys, ayan naman ang Lianas Mall. Ayan. So, yung sinasabi ko sa iyo na Laguna Lake or Laguna Bay. Yan yan. Kung makita nyo. Ayan. Ayan. Ito yung Muntinlupa, Manila. So ayan guys, nandun sa simbahan si boss. Pupuntahan ko na.
So ayun guys, papunta na ako ng simbahan. So ngayon ay 6:39 pa sa akin. So 6:45. Ilang minuto na lang. So magkaiba pa naman kami ng time ni boss. So yan, antayin natin ng mga ilang minuto pa siguro. Hindi pa tapos yung misa.
A few minutes later.
Ayan guys, nung papunta na kami ng opisina ay na-traffic kami. Pag-exit pa lang namin ng Alabang. Akala namin umabot ng hanggang Bicutan yung traffic. Pero paglagpas namin ng Sucat, mayroon palang aksidente. At siyempre dahil tanghali na nga kami dumating sa opisina, kaya yan, nagutom na ang person. Kaya yan, bumanat na ako. Ang ulam ko pala dito ay mackerel at saka scrambled egg at may kaunting kanin. At siyempre, di mawala yung pampasarap talaga ng pagkain, yung sili. Ayan, pinigyan ko ng sili. Tuwing nag-aalmusal ako guys, ay hindi talaga mawala itong scrambled egg. Yan ang protein natin. At minsan na ang pares ko dyan ay gulay. Kung wala namang gulay ay itong mackerel ang pinapares ko dyan. Bali yung kanin ko is nasa 150 grams lang. Hindi na bali kung kaunti na yung kanin. Importante maraming ulam. Ayan, para hindi masyado lumaki agad yung tiyan natin. Nagkakape Milo din ako guys. Kaso lang nung kumuha ako ng tubig ay hindi pa mainit. Kaya yan, pinainit ko na dyan sa microwave oven. Isang minuto lang pero tingnan nyo, oh, umuusok na sa sobrang init. Kape at saka Milo, ayan, pinaghalo ko yan. Ayan, masarap siya para sa akin. Iwan ko lang sa iba. Minsan gatas ang nilalagay ko sa kape. Ayan oh. Ang sarap nito guys. Ayan, kape tayo guys. With Milo.